Ito naman yung aking leftover na isdang niluto. Yes, good morning again. It's my day off. As you can see, I'm cooking longanisa. This is chicken longanisa. And this is my leftover fish. So, i-recreate ko to. Kumusta kayo dyan? Kumusta ang inyong araw? Well, today is my day off. My first day of my five days off. So, ito, busy na naman ako sa pagluluto. So, yan ang oras niya. Yan. So, ang niluluto ko ngayon ay tanghalian na. So, ayan, yung longganisa ko, nag-dried up na siya. Nilagang, nilagyan ko siya ng kaunting mantika. Kasi chicken longganisa naman to eh. And then, ito naman yung aking leftover na isdang niluto. So, usually, yung mga leftover kong isda, pag hindi naubos, nilalagay ko siya sa freezer. So, naalala nyo na nagluto ako ng kimchi. So, ito pa yung natira. So, ang gagawin ko rito, kasi di ba hindi siya maasim, lalagyan ko siya ng pampaasim. Parang sinigang to. Gagawin ko na siyang parang sinigang.
Lagyan ko pa siya ng kaunti. Gusto ko mas maasim. So, kung kayo may mga leftover, huwag niyong tatapon. Lagay niyo sa freezer. And then, pag ready nyo nang iluto uli, i-recreate nyo yung inyong mga pagkain na natira. So, this is a perfect combination. Mayroon akong isda, gulay, tsaka longganisa. This is perfect. This is already done. Let me turn off the heat. So, the longganisa is already cooked. So, I'll take it out from the pan. So, that's the longganisa, chicken longganisa. Okay, so tinanggal ko na yung longganisa. Tinanggal ko yung extra mantika dito sa pan, although that's olive oil, pero tinanggal ko pa rin. So, ang gagawin natin dito ay tayo ay magsasangag. Mayroon akong leftover na corned beef. So, ilalagay ko dito.
I told you, everything I cook except the longganisa, leftovers. So, i-crank up natin yung heat niya. Ito yung aking niluto nung kahapon, hindi naubos. Corned beef. And then, meron din akong leftover na rice. So, ilalagay ko dito. Gagawin natin sinangag. So, this is done. Our fried rice with corned beef is ready to go.